Mga basura.
Basura! Huh? Basura!
Boss, basura, papatapon ba kaya, boss?
Wala, boss, eh.
Wala. Local, walang pera.
Kaya nga, yaya di. Saan ba pumunta yun?
Sinabi ko nga kasi sa inyo, doon na lang tayo. Kasi kung tayo-tayo lang, wala tayong mga kasama, di masaya yun. Doon na lang tayo sa taas.
Ikaw kasi nagsabi, dito tayo eh.
Alam mo, amoy basura pa dito.
Mamaya.
Boss, basura.
Ha?
Basura.
Sakto, amoy basura. Ikaw yung ata amoy basura eh.
Grabe ka naman, kadadating ko lang eh.
Bao! Alis ka dito, bao!
Ayan, may basura dyan, tapon mo yan.
Yan, may basura dyan. Ay, wag mo lang buksan ang bao!
Wala naman.
Namimili ka pa, basura naman yan.
Bao? Hindi ba nababahuan?
Medyo, masangsang nga.
Uy, preno. Uy, may pera.
May,
Uy!
Pera.
amin yan, kuya.
Uy.
Ipe.
Amin yan.
Uy, amin yan.
Anong amin?
Amin yan.
May basura dyan, amin yan.
Amin yan.
Dito kami nakaupo.
Kaya,
Oo.
Ba't dito kayo nakaupo?
ay, ito na una dito. Dumating lang kami.
Saan yan eh? Oo, sa kanya yan.
Kanya yan eh.
Kanya, di ba sabi niyo kanina ba tatapon ko basura?
Tsaka, pera ko yun eh, ito.
Oh, pera pala niya yan eh.
Ang bayad namin sa resort yan eh.
Oo.
Ang bayad niyo sa resort?
Oo. Parang bilangan namin to, alam namin pera namin, bibilangin ko.
Alam namin yan.
1, 2, 3, 4.
6,000 yan.
Anim nga, anim nga. Anim, ay, pito, 7,000.
O, pito. Sabi ko na nga ba, nagpasobra ako eh.
1, 2, oh, pasaba, pasobra. Apat, lima, anim, pito nga, tama nga, pito, pito.
Kaya naman. Uy, maganda to, G-Shock to ah.
Uy, uy, akin yan eh. Walang relo to kasama ko eh.
Oo, wala akong relo eh.
Oo, wala pang shortfit to kasama ko.
Hindi, akin din ito eh.
Sa'yo na yung damit. Okay na yan.
Ay, damit, okay na yan.
Sa'yo na yan.
Tara, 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 tara.
Tara.
Tayo doon.
Tara na.
Hinahanap na tayo eh.
Ayun.
Kaya nga eh. Dito na kami ah.
Gusto mo? Gusto mo ba?
Bigyan mo na lang siya.
Gusto mo ba?
Ha?
Gusto mo?
Oo.
Oo, kain ka muna si Kamyas.
Yan, ganyan yan eh.
Kain ka muna, Kamyas.
Kamyas yan.
Ha?
Masarap yan, vitamins yan.
Daming pera, oh.
Ha? Tara ha?
Wow.
Basura ko yata yan eh.
Amoy basura ka, hindi mo basura to.
Oo. Sige na, tara na.
Tara, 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 tara.
Kaya tara, tara.
Sama ka na lang sa amin, tara.
Buhay naman to.